Ito na yung tatlong app na posibleng tutulong sa iyo para yumaman this twenty twenty-five. Hey everyone! Welcome back to my YouTube channel, and for today's video guys ay mayroon tayong pag-uusapan na tatlong app na pwedeng posibleng tutulong sa iyo para yumaman this twenty twenty-five. But before that guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe kasi mayroon tayong pa-promo dito sa aking channel na once we reach ten thousand subscribers ay mamimigay tayo ng dalawang budget phone sa dalawang lucky subscribers dito sa aking YouTube channel. Kaya ano pang hinihintay mo, mag-subscribe ka na and click the bell button para ma-notify ka sa aking mga upcoming videos and giveaways dito sa aking YouTube channel. Bago tayo magsimula guys, for today's video, mamimigay ako ng dalawang five hundred pesos GCash na ipaparaffle natin on my next sit-down video. Kaya tapusin mo yung video guys kasi sa end ng video ay sasabihin ko kung ano yung i-comment nyo dyan sa baba para makasali kayo sa ating raffle. And of course, make sure na nakasubscribe ka, and also for this video raffle guys ay i-required ko na i-share ninyo ang video na to sa inyong Facebook wall kasi yan yung isa sa mga mechanics ko para ma-qualify ka sa five hundred pesos GCash giveaway. So pag ikaw yung nabunot to my next video guys, ay hingin ko sa iyo yung screenshot na nakasubscribe ka dito sa aking YouTube channel, and also titingnan ko rin yung profile mo sa F B page kung totoong na-share mo ang video na to. So ayun na nga guys, balik na tayo sa topic. So since the time na nagsimula akong gumawa ng mga tutorial video, ay napansin ko ang dami talagang naghahanap ng mga extra income dito sa YouTube. And ang dami mga nagtatanong, ang dami nanonood ng video ko ng mga tutorial kasi gusto din nilang kumita tulad ng mga kinikita ko dito sa online. Kaya naman guys, naisip ko na i-share ko sa inyo ito possible way na makatulong sa inyo para naman kumita at posibleng way para yumaman ka this twenty twenty-five. Baka yumaman ka this twenty twenty-five, huwag kalimutan balatuhan mo ako ha. Okay guys, huwag na nating patagalin. Sa video na to guys ay mayroon akong tatlong app na isi-share sa inyo na pwede nyo gamitin para makatotoo nga yung mga sinasabi ko dito na yayaman ka this twenty twenty-five. Alam ko na alam nyo na itong mga app na to. And disclaimer lang, kung iba yung pananaw nyo sa mga sinasabi ko dito ngayon, ito po ay base lang sa aking pananaw at sa aking mga personal experience. So ang unang app guys ay napakadami ng pinayaman nito guys. Supposed to be ito yung number one ko sa list guys kasi ito talaga yung pinakamalaking income so far. Based on my experience guys, ito yung nagbibigay income sa akin ngayon, which is ang pagiging vlogger. So ito yung pagiging vlogger ko guys ay isa sa mga source of income ko, at ito yung mga nagbibigay income ko since twenty nineteen nung hindi na ako nag-focus on real estate. Ito yung dahilan kung bakit nakastart ako magpatayo ng bahay. Kaya naman ako, convince ako na if mag-focus ka lang at gawin mo lang to consistently, huwag ka lang talagang manghinayang sa mga marireceive mo na income if bago ka lang, at magpatuloy ka lang sa iyong mga ginagawa. Gagawin mo ito hindi lang para kumita, is para na din passion. Kasi guys, alam niyo guys, sa tagal ko nag-YouTube, ang dami kong kilalang magaling at uh, masipag lang sa una. Pero nung na-monetize na at nagsimula nang sumahod dito sa YouTube ay na-discourage sa kanilang mga kinikita, which is understandable naman guys, kasi alam mo pag bago ka, bagong channel ka lang, maliit pala yung channel mo, hindi pa talaga ganun kalaki yung mga kinikita mo dito sa YouTube. Sa vlogging guys, especially dito sa YouTube guys, ay marami kang ways of income. Pwede kang kumita through ads, kikita yung content creator which is yung may-ari ng video na tinitignan nyo ngayon. Pero huwag kang mag-alala guys kasi hindi pa ako yayaman yan ha, kasi centavos lang talaga yan natatanggap namin dyan. Pero kung malaki na talaga ang channel mo guys at naka-build ka na talaga ng community at audience dito sa YouTube, pwede kang kumita ng six digit tulad ng kinikita ng mga content creator na ini-idolize mo. Now let's go sa pangalawa guys. Ito yung pangalawa guys kasi ito yung isa sa pinakamalaki na may naambag sa akin financially. So walang iba kundi si live streaming. So sa live streaming guys, marami kang app na pwede mong pilihan. Actually, marami akong mga tutorial dyan. Lahat ng mga app na yan ay earning at pwede kang kumita ng malaki. Depende lang talaga sa sipag mo at sa talent mo kung paano ka mag-handle ng mga viewers at paano ka mambola ng mga viewers. So ang pagiging live streamer guys ay hindi rin madali kasi nadaanan ko rin yan. Napakahirap mag-entertain, kanta-kanta kasi nadaanan ko rin yan. At hanggang ngayon yan yung mga ginagawa ko, isa sa mga source of income ko. Nagla-live ako sa iba't ibang mga platform. Hindi nyo lang ako nakikita sa TikTok pero nagla-live ako sa iba't ibang mga platform. Like nasa Poppo ako, nasa seventeen live ako before, which is talagang on cam, on cam kami doon guys. Papakita talaga kami kumakanta at yung mga viewers namin is mga Japanese. So Japanese, American. So yan yung mga viewers namin. So every month mayroon kaming sahod na natatanggap doon sa seventeen live. So ganun siya. Imagine guys, dito sa pagiging live streaming guys, pwede kang kumita ng million, which is proven na talaga yan guys. Kasi yung mga top one doon sa seventeen live before, every month kumikita sila ng almost one hundred K to two hundred thousand. So imagine that. So kung mayroon silang one year contract doon sa agency guys, imagine every month kumikita sila ng mga two hundred thousand plus or one hundred, kahit one hundred fifty thousand a month. So imagine that in ten months, mayroon kang one million. So pwede mo kitain yung one million mo dito sa pagiging live streamer. Sa Poppo naman guys, yung agency owner namin guys, ay million na po ang kinita noon. Which is, kung makikita nyo sa kanyang profile guys, kung titingnan nyo, kung papasukin nyo siya sa kanyang live at titingnan nyo kung magkano na yung kinita niya sa pagiging live streamer in one year, kasi one year pa lang kami talaga dito sa Poppo. So ganun na kalaki, umabot na ng million guys. Imagine that. Every live niya, kumikita siya ng almost fifteen thousand kasi umaabot siya ng three million, sometimes five million coins pa yung nakukulik niya every live. So magkano yung one million doon sa Poppo is nasa five thousand plus. So kung mayroon siyang five million, nasa twenty-five thousand. Ganon yung kinikita niya everyday doon guys. Pero alam ko marami pang mga streamer na mas malaki pa ang kinikita sa kanya dyan sa Poppo. Yung mga top one dyan, malaki talaga yung kinikita nila kasi palagi consistent talaga sila. So imagine, imagine that sa pagiging live streamer, pwede kang kumita ng million. So yan yung number two natin guys. Pero ito guys, ito yung number one. Alam ko, alam na alam nyo to kasi marami to kahit saan. Hindi to connected sa live streaming, hindi din to connected sa vlogging. Actually, maliit lang ang kita nito per transaction guys. Pero once marami kang transaction nito everyday, pwede kang kumita ng more than pa sa mga kinikita ng mga nas-, nasa office. Alam nyo, ito i-share ko, i-share ko lang talaga sa inyo guys kasi yan yung isa sa mga sources of income ko ngayon. So gusto niyo malaman kung ano yon?
Ayun guys, ay ang GCash Cash in Cash Out. So yan, mag GCash Cash in Cash Out kayo guys kasi alam niyo uso ngayon si GCash Cash in Cash Out. Yan na talaga yung uso ngayon, pinakamabilis magpadala ng pera, pinakamabilis na pwede nating ibayad, pwede na hindi na tayo, hindi na tayo magbayad ng cash, GCash na lang. So pinakamabilis gamitin. So yun guys, i-share ko sa inyo guys yung mga kinikita ko sa GCash. Everyday kumikita ako ng mga nasa five hundred kasi hindi pa naman ganun ka, ano, ganun ka kabilis, karami yung, kasi maraming competitors, hindi pa ganun kabilis at karami yung mga ano, mga uh, customers namin kasi yung tindahan ko guys is konti lang, maliit lang. So at saka yung place ng tindahan namin is maliit lang na barangay. So konti lang din yung mga gumagamit doon ng GCash kasi nga mostly sa mga gumagamit doon is uh, ano lang, yung mga naglalaro ng ano, naglalaro ng scatter at mga nagpapadala ng pera sa kanilang mga anak doon sa city. So kaya umabot ng mga almost five, three hundred to five hundred yung kinikita ko everyday sa GCash transaction lang. Pakunti-kunti lang yan guys, pero ang laki talaga ng income ng GCash guys. So that's it guys. Kung may mga tanong kayo, mag-comment lang kayo sa baba. And kung gusto nyo malaman o magpaturo sa akin kung paano magsimula sa pagiging content creator dito sa YouTube, or mayroon kayong mga katanungan kung sino ba talaga yung better gamitin, si YouTube or si Facebook or si TikTok, ayan, mag-comment lang kayo sa baba kung gusto nyo gawan ko yun ng video. And sa mga nagsipag at nanood talaga ng video, tinapos yung video until now, so eto na yung magic word na i-comment nyo sa baba para makasali kayo sa ating paraffle na dalawang winner ng five hundred GCash na iraraffle natin on my next video. So mag-comment lang kayo sa baba ng GCash. So yan yung magic word natin, yung GCash. Mag-comment kayo sa baba kasi yan yung ilalagay natin kay comment picker. So kung sino pipiliin ni comment picker, dalawang mananalo ng, dalawa, ng five hundred pesos GCash na iraraffle natin on my next video. So that's guys, thank you so much. See you next vlog. Bye-bye!